Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Anthony Edwards sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha na ng Los Angeles Lakers ng tatlong bagong center. Matapos nga mga katrops, na maikasa ang bakbakang Minnesota Timberwolves at Dallas Mavericks sa Western Conference ay may ilang mga N B A analyst na nga ang nagsabi dito na yamado nga agad ang Timberwolves sa kanilang magiging bakbakan lalo pat hawak nga po nila ang home court advantage ng kanilang serye. Isa pa, tatlong beses rin naman nang tinalo ng Wolves ang Dallas Mavericks sa kanilang apat na paghaharap ng nagdaang regular season. Naniniwala rin naman nga ang kanilang superstar na si Anthony Edwards na kahit man ibang-iba na ang kupunan ng Dallas Mavericks sa playoffs ay kakayanin pa rin nga nila itong talunin ulit sa kanilang bakbakan. Natalo rin naman nga nila ang ating defending champions na Denver Nuggets ng apat na beses kaya hindi nga malabo na matalo rin nila ang Dallas Mavericks na hindi rin naman nga ganun kalakihan ang lineup. Sinabi rin naman nga nito na magiging exciting nga daw po ang kanilang bakbakan since malalaman nga po niya kung gaano siya kaepektibo laban kay Kyrie Irving. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagkakuha na ng Los Angeles Lakers ng tatlong bagong center. Napatunayan na nga mga katrops ng Minnesota Timberwolves na epektibo nga talaga ang kanilang tatlong sentro para mapigilan si Nikola Jokic at matalo ang ating defending champions na Denver Nuggets sa isang seven-game series. Kaya dahil nga dyan ay kailangan na nga talaga ng Los Angeles Lakers na gumawa ng paraan upang magaiya ang ginawa ng Minnesota Timberwolves sa pamamagitan ng pagbuo rin ng kanilang sariling bagong trio center sa kanilang front court. Sa ngayon nga mga katrops, ay meron ng dalawang center ang Los Angeles Lakers sa kanilang kasalukuyang lineup sa mga katauhan nina Anthony Davis at Christian Wood. Ibig sabihin, isang bagong center na lamang nga ang kailangan nilang kunin either sa pamamagitan ng trade o di kaya'y sa pamamagitan ng free agency market. At kabilang nga sa nga nabanggit na big man na kinukonsiderang kunin ngayon ng Los Angeles Lakers ay sina Jonas Valanciunas ng New Orleans Pelicans na isa ng ganap na free agent ngayong off-season. Kabilang rin naman nga dito si Robert Williams ng Portland Trail Blazers the third at maging si Jarrett Allen ng Cleveland Cavaliers na maaari rin naman nga nilang makuha sa pamamagitan ng isang malakihang trade.
Kaya kailangan na lamang ng Lakers na pumili sa tatlong ito kung sino ang kanilang magiging pangatlong center next season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.